Good morning, Mike at Lawrence. Hindi naman sa pagiging K J,
Oo.
Ah.
ulan na nitong mga nakalipas na araw at maging dito sa Quezon City, eh, kahit papaano nakararanas tayo ng ulan. Yun nga lang, hindi ganun katagal at, ah, hindi, hindi masyadong ano, hindi masyadong ramdam. <laughs> Oo. Eh, kahit nga patuloy na humihina na rin itong El Nino, ay inaasahan pa rin ng PAGASA ang pag-iral ng mainit at maalinsangang panahon sa maraming bahagi ng bansa ngayong buwan. Ayon sa inilabas na El Nino Advisory ng PAGASA, bagamat merong isa hanggang dalawang bagyo ang inaasahang papasok ngayong Mayo, below normal pa rin ang rainfall sa malaking bahagi ng Luzon, pati na ng Visayas. Dahil dito ay posible pa rin ayang umiral ang drought condition sa dalawampu't tatlong lalawigan sa Luzon. May labinlima rin sa Visayas at siyam na lalawigan sa Mindanao. Meron ding pitong probinsya ang posibleng tamaan pa rin ng dry spell habang walo ang makararanas ng dry condition. Sa ngayon, nasa animnapung porsyento pa rin ang posibilidad na umiral ang La Nina sa mga buwan ng Hunyo at pati na ng Hulyo. Una nang sinabi ng PAGASA na posibleng maantala itong pagpasok ng panahon ng tag-ulan dahil sa El Nino. At yung mga nararanasan nating ulan ngayon, Mike at Lawrence, ay, ah, kadalasan dahil lang yan sa thunderstorm. Pero talagang dito sa Metro Manila, halimbawa, ang, ah, forecast na pagdating sa temperature ng PAGASA ay posibleng umabot pa rin sa thirty-eight point three degrees Celsius. Ito yung temperatura pa lang. Idagdag mo pa dyan yung, ah, pang-heat index, nasa higit kwarenta pa rin. Posible.
Mataas pa rin ha?
So,
Oo.
Mataas pa rin kahit na umuulan-ulan na, Mary, mataas pa rin ang heat index ha?
mataas pa rin. Oo. Oo, kasi nga, kumbaga, Mike, sa Mindanao, ang forecast ng PAGASA ngayong Mayo, kahit papano, sa bahagi daw ng Mindanao ay merong near normal at, ah, below normal pa rin talaga ang mararanasang ulan sa malaking bahagi ng bansa, partikular na nga sa Luzon at Visayas.
Ah, so sabi ng PAGASA, yung El Nino ano, na nasa Tropical Pacific Ocean ay patuloy sa paghina pa lang pero hindi pa nawawala.
Kaya ang temperatura ganun pa rin mainit pa. Oo, ang impact kasi niyan, Mike, ay, eh, hindi, hindi ibig sabihin na humihina ang El Nino, eh wala nang epekto yan. Ang impact niyan ay inaasahan pa rin talaga ng, ah, PAGASA nga magpapatuloy.
Ah. Mm.
Kaya, oo, hindi dahil nakararanas tayo ng ulan sa ngayon, eh magpapatuloy na yan dahil nga
Oo.
Huwag abusado, ibig
ang ano pa nga
Wag abusa, wag abusado sa ulan.
sabihin. Oo.
Oo.
Oo, kaya kailangan pang kantahan, Lawrence, kailangan pang kantahan,
Alam mo ba kapag ka ang
<laughs> Konti
kailangan
kap, alam mo ba kap, alam mo ba kapag ka ang El Nino, ang matinding init ay nasa dagat Pasipiko, yan ay humihigop ng maraming tubig.
pa, konti pa. Oo. Ah, talaga.
Oo.
Ganun pala, alam mo.
Humihigop ng humihigop yan ng maraming tubig.
Magaling palang sip-sip pala ito.
Oo. Kaya kaya kapag ka dumating ang panahon ng La Nina, ay bay, maraming tubig yan ang, ibu- ang ibubuhos niya.
Ah. Oo. Mm. So nagcha-charge pala to.
Kasi nakasipsip ng maraming tubig yan eh.
Nako, Diyos ko. Ang dami kong kilalang ganyan.
Oo.
Oo.
Iba rin ang paghahanda. Iba rin ang paghahanda, Mike at Lawrence, sa pagdating ng La Nina dahil malalakas na bagyo naman ang
Oo.
Ayun.
uh, posibleng uh, kaharapin natin, yung mga baha at uh, malalakas na bagyo, mga flash floods. Yan naman yung posibleng uh, kaharapin ng bansa. Ngayon naman, eh yung epekto pa ng El Nino. So kadalasan talaga ganun eh, no, Mike at Lawrence, kapag El Nino, pagkatapos niyan talagang umiiral yung La Nina.
Ayan.
Although, ang sabi ngayon ng PAGASA, sixty percent pa lamang yung uh, chance.
Mhm.
Kaya La Nina watch pa lang yung kanilang inilalabas. At pagdating doon sa uh, heat index ngayong araw,
Ayan.
Mm.
i-, na rin natin. Uh, dito sa buong bansa, ay kahit papano walang aabot ng forty-seven degrees Celsius ang heat index. Pinaka mataas yung forty-five degrees Celsius sa bahagi ng uh, Dagupan pa rin, sa Pangasinan, at uh, dyan sa may uh, Catanduanes, Virac, at pati na sa may uh, Mambusao, sa may uh, Capiz.
Mhm.
Pero dito sa Metro Manila, forty-two degrees Celsius yung inaasahan natin pagdating dyan sa may Pasay City.
Ayan.
Pero dito sa Quezon City ay hindi nakapula yung uh, heat index sa forty degrees Celsius yung inaasahan natin.
Mm.
At hopefully, kahit papano, meron thunderstorm. Although wala pang inilalabas na ngayon itong uh, PAGASA N C R.
Mm.
So, abangan natin kung ngayong araw ay eh, kahit papano tayo ay magiging mamasa-masa pa rin at madidiligan ang ating mga halaman.
Ayan. Yan.
Oo.
Ayan. Maraming salamat sa weather forecaster natin for today.
Aba, eh, gumagaling na si Mary pagdating sa,
<laughs>
Parang
uh, ano, sa weather forecasting, ha?
Oo. Live yan sa PAGASA.
Oo, talaga naman na.
<laughs> Thank you, ano.
Hindi, hindi na ako magtataka kung one of these days palitan niya si
galing sa ano, advisory.
Adsar Aurelio.
Adsar Aurelio.
Yes, galing, galing yan sa ano, paglilinaw natin, galing yan sa uh, El Nino Advisory na inilabas ng PAGASA.
Ayun.
Ayan.